Palalit na sa Panginoon sa kabubuhay.
Ayan, mga regalo ko yan sa inyo, Lo.
Dama naman pala. Sus, Marcos. Salamat ako sa inyo. Mga inyong ginawa mo pag ng para akong natungtuwa. Sa Diyos tayo.
<laughs> Si Lolo.
Salamat ako sa inyo nga.
Welcome, Lo.
Ganito ako.
Pagmamahal po ni God yan sa inyo.
Sa Diyos na tayo manghingi tulong para parang tayo ay buhay mo.
<laughs>
Mahaba ba akong buhay?
Ang concern ko din dito kaTechRam, si Lolo, nagmamanas po yung ano niya.
Kabutihan. Oo. Wala na, oo. Oo.
Ito pakita mo kuya. Ayun, nagmamanas.
Okay.
Malapit na magwakas. Napupuno ko. Tawag ko lang, hindi ko laman.
Malapit na pong
Magwakas.
Wala pa na naman ko kasi yung buhay.
magwakas.
Ay, hindi ah.
Ay, oh Lolo.
Huwag naman ganun.
Tagal pa.
Sa Diyos na lang tayo, sa Diyos na lang tayo manghingi tulong para nga tayo buhay pa.
Oh, matagal pa, Lo. Hindi, dapat pala talaga naka ano yung mga ano.
Kaya pwede pakitaas mo nga.
<laughs> Ano ba?
Taas mo. Ay!
Maganda, maganda,
Ikaw. Ikaw.
maganda, maganda, magandang umaga po sa inyo lahat, mga kaTechRam.
Puro ka maganda, maganda po. Maganda mo.
Grabe.
Wala na.
Kahit may lagnat to kaTechRam, hindi ko pababayaan tong si Lolo at Lola. Okay, thank you Lord. Grabe. Morning, Kuya. Magandang umaga sa mga nagwagwagwagwapuang mga tatay dyan.
<clears throat> Tatay pwede? Come with me. Ayan. Ayan. Mga kaTechRam, binabati po namin kayo ng magandang magandang umaga. Ayan. Siyempre, ang aking pong Tatay Freddy, ang tawag ko sa kanya, kapatid.
Yes, kapatid, good morning.
O, ayan. Ayan. Ay, Tatay Freddy, you present yourself, kaTechRam.
Yeah.
Kapatid. Go.
Good morning po mga kaTechRam. Ha? Magandang umaga, good morning.
Ayan.
Nawa po sana nasa maayos kayong kalagayan dyan sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy at mga kaTechRam po natin dyan.
Hmm? Yeah.
Good morning po sa ating lahat.
Yan ang Tatay Freddy ko. Oh. Bago kaming panganak ngayon.
Ha?
Di ba, Tatay Freddy?
Yes.
Ano yung ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, nabuhay kami muli.
Yeah.
Oh, kaya, Ikaw na ang magsabi, Tatay Freddy.
Oh, eh, kaya po na sinabi ni kapatid na nabuhay tayong muli.
Kapatid
Kasi sa pang-araw-araw na kuwan, eh binigyan tayo ng Panginoon ng kalakasan. Kaya tayo nabuhay na muli.
Yeah.
Sabihin, bagong buhay uli kami.
Yeah.
Buti na ano mo naman si nanay.
Linapit sa atin ni Kuya Melchor, si Lolo at Lola. Actually, Lolo na sila.
Nakita ko nga yung video, medyo talagang kaawa naman. Para talaga namang kailangan tulungan siya.
Tsaka nababasa sila pag malakas yung ulan.
Kaya together again, Tatay Freddy.
Pero natutuwa ako, nasama mo si Tatay Freddy. Nakakabilib ka talaga.
Abay,
Medyo pupunas-punasan ng konti.
Talagang magka-vibes kayo, eh, no? Pinagpalit na ako ni Tatay sa'yo.
Ay, hindi naman. Siyempre, madalas lang kami kasi magkasama. Tsaka madalang maligo. Hindi magkasama.
<laughs>
Oo.
Kaya tatay, kung madalas man kami magkasama, eh sa ngayon, magkakasama rin naman tayo.
Kaya huwag ka na magselos.
Okay, sige, hindi na ako magseselos, Tay. Pero thank you, Tay, ah.
Thank you
At saka sa mga kaTechRam natin, siyempre, dadagdag ko na to. Salamat po lahat sa mga comment nyo sa akin, kay Teklito.
Yeah.
Nakakataba kayo ng puso. Amazing!
Yes, tatay.
At saka yung pagmamahal nyo kay Tatay Freddy, wagas pa rin hanggang ngayon.
Ay, kaya po mga kaTechRam, ano, magandang umaga po uli sa inyo, ano. Eh, para naman po sa atin lahat, bago tayo mag-umpisa sa ating misyon, eh, bibigyan ko kayo ng isang munting awit.
Yes.
Grabe naman, aga-aga naman niya.
Hindi ka nanghingi ng kanta dyan, pero kusa si Tatay Freddy.
Eh, pero yung Yung kakantahin natin kinakapatid, yung dati natin kinakanta pang araw-araw.
Ay, si kapatid. Oh, sige, Tatay Freddy.
Ay, para po sa mga kaTechRam natin at sa mga lahat-lahat ng mga chika babe natin dyan, para po sa atin lahat. Kay buti-buti mo, Panginoon,
Ang lamig.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Palakpakan naman.
Para po sa mga kaTechRam po natin.
Okay.
Yan. Tingnan mo naman.
Mm.
Oh.
Grabe, Kuya Lito, ikaw na.
Babaliin ko yung mga nagsasabi dyan na iba ang pagmamahal.
<laughs> Oo, tama ka.
Yes, kapatid. Iba talaga, ano.
O, kapatid. Oo.
Importante nga yung sinasabi natin sa pang-araw-araw. Importante, malinis ang ating puso. At importante, nakapagpapaligaya tayo.
Mm.
Kahit tayo pinagtatawanan, ano?
Oh. Yes, Tatay Freddy.
Mm.
Ang nagtatawa sa atin, nagsasabi man na kung ano-ano tayo, basta ipakita na natin na taos puso tayong nagmamahal.
Yon.
Grabe naman nun.
Yan ang importante.
Mm.
Sabi Tatay Freddy, magmahal lang tayo.
Oo. Kuya Lito, may papakilala ko sa inyo.
O sige, sige, tuloy na tayo.
Tay, pakilala ko sa inyo yung Good Samaritan natin. Kuya Melchor. Si Kuya Lito po. Kuya Lito, Kuya Melchor. Tatay Freddy, Kuya Melchor. Kuya Melchor, Tatay Freddy. Si Tatay Albert din po. Ayun.
Tatay Fred.
Ay, likod po si Chiklito.
Tatay Albert po, Kuya. So, siya yung ating Good Samaritan sa pupuntahan natin ngayon. Okay.
Okay ba yung ano medyo ah? Okay naman.
<laughs> Sinama ko na ho sila kasi nga po dahil nababasa sila lolo't lola, makita ho ni Kuya Lito kung ano yung pwede nating gawin muna para hindi ho sila mabasa. Bumili na rin po ang mga gamit ni Lola, upuan, table, mga plato, kumot, kulambo, unan.
Oo.
Ayan, nandito.
Nasaan ba? Nasaan ba?
Nandun sa likod. Malayo dito.
Ay, sabihin, akala ko dito na lang.
Mm. Dali natin tong mga ano natin. Regalo kay ano. Ay, si tatay, hindi pa na good morning pala.
Good morning mga kaTechRam, sa lahat po na sumusuporta sa amin. Magandang magandang umaga po.
Kuya Bert.
Lahat ba yan dadalhin?
Oo, isa-isa tayo kukuhan.
Po kami ngayon.
Bit-bit. Tatay Freddy, huwag ka na magbuhat kaya.
Magdadala po kay Lola at Lolo.
Kuya Gogos.
Tama na sa amin to.
Morning ka muna.
Good morning, good morning, good morning po.
Malata eh.
Malata ka!
Morning, morning, morning. Ganun, ganun. Oo.
Eh, baka magalit eh.
Oo.
Morning, morning, morning.
Oo.
Isa pa. Pengin isa pa. Pengin isa pa.
Ay, yung mga tubig, yung bota. Okay. Yung mga unan, ito pa, madami to. Kuya, ito, tulungan nyo kami. Binilang ko silang maraming unan. Yung, ay, wala nga nabili kuya.
Ano yun?
Binigay nga lang, binigyan po ako ni Lolo ng ano, yung gamit niya kanina, pinagamit niya ngayon.
Oh, sino ba sasama?
Ayan, kuya, bitbitin niyo na.
Sasama kayo? Oh.
Thank you.
Tigisa.
Para may gamit sila lolo at lola.
Oh.
Yan, kompleto yan. Ayun pa.
Ito pa kuya. Yung merienda natin. Oo, pang merienda. Mamaya.
Tubig po.
Tubig. Nasa yung mga tubig?
Saan?
Kuya, ano, dali natin yung mga tubig.
Ganda lalaki!
<laughs>
Sinungaling! Ganda lalaki!
Tatay Freddy, ingat ka ha, baka madulas ka.
Number one, kailangan nila yung ano, yung gasol bibili natin pagkabili ng mga gamit sa bahay. Kahapon tumawag sa akin si Kuya Melchor, nabasa daw sila sa lakas ng... Kuya Melchor, thank you sa pagmamahal kay Lolo at Lola. Ha. Hindi dahil dito sa tao na to, kaTechRam, hindi natin malalaman sila Lolo at Lola. Kuya Lito.
Yan ang tunay na pagmamahal.
Mm.
Gagawin mo lahat para maibisaan ang pangangailangan ni Lola. O, isipin mo, oh, andito sa bundukan pala siya.
Aking sapatos, kahit sa tama.
Siguro na kay tatay yung mga plato at mga ano, kaya nabibigatan.
Ito magaling yan.
Kuya Gos, kaya mo pa ba?
Oo. Kaya pa. Ha?
Si Albert, binitawan niya yung buhat niya.
Bakit?
Ewan ko ba?
Tay, kaya pa? Parang bibigay na yun. <laughs> Hindi, dapat pala talaga naka ano yung mga ano.
Kaya pala di pakitaas mo nga.
<laughs> Ano ba?
Taas mo. Ay! Ay, napuha mo ba ako tuloy. Uy, makakagalit mo ako.
Grabe ka, Kuya August.
Ay!
La, morning po La.
Good morning inyong lahat.
Opo, saan po si Lolo? May mga kasama po ako para maayos po yung ano nyo, yung kubo nyo.
Magandang umaga po, Lola. How are you today, Lola? How are you today, Lola?
Happy.
Okay, thank you, thank you. Happy.
Oo.
O, ayan, tara, okay.
You can shoot, Lola.
Ayun.
Dito Tatay Freddy.
Binila ko kayo mga gamit. Ay, balik nyo na, ayaw yata eh. <laughs> Binila ko kayong ano, ito, malagayan ng plato. Yung ano po, yung table, upuan, lamesa. Ayun po yung mga kumot at saka mga unan. Ayun po, nandun po lahat. No, ayusin no natin mamaya. Pero ngayon la, i-check po nung kuya ko yung ano nyo, yung bahay nyo para hindi ko kayo mababasa ng ulan, no?
Nakakahiya.
Pa?
Nakakahiya siguro.
Hindi po la. Kayo talaga. Ayan po si Tatay Freddy. Si Lola.
Hello, Lola. Magandang umaga po. Ano, gusto niyo ba, Lola, na maayos yung inyong munting tahanan?
Gusto po namin pero nakakahiya.
May Ay, hindi po.
Eh, hindi naman po. Wala po yun, ano. Eh, yan eh, munting ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon.
Ayan, si Tatay Freddy.
Ano, Lola?
Lola, bakit?
Lola, huwag ka naman iiyak na. Dapat masaya tayo.
Naiyak lang po ako dahil happy ako dito.
Oo. Magiging masaya yung araw mo, Lola, ngayon.
Pakilala ko yung kapatid ko kay Lolo. Tara po. Ay, hindi pa nagalaw pala yung bigas kong dala.
Hindi pa.
Oh, grabe. Ang hirap ng walang ano, ng mga anak no, kan nakasama Kuya Lito. Kasama ko po yung kapatid ko.
Ah, ganun ba?
I-check po kung ano yung pwede naming maayos para hindi na po kayo mabasa. Kahapon daw po nabasa kayo ng ulan.
<laughs> Kasi hindi na lang kayo, ulan talaga yun.
Oo.
Wala tayong magawa.
Binilang ko rin po kayo mga gamit. Gaya ng plato, no, ganun, yung
Ano?
Lamesa.
lamesa, tsaka upuan. Mga unan, bagong unan, kumot, kulambo.
Talagang.
Kumpleto, tatay.
Binigyan mo ko biyaya sa Panginoon Diyos.
Oo.
Kasi ang Diyos talaga, siya gid ang nagagawa paraan nga tayo ay bigyan og
Ang concern ko din dito kaTechRam, si Lolo, nagmamanas po yung ano niya.
Kabutihan. Oo. Wala na, oh. Oo.
Oh, eto pakita mo kuya. Ayun, nagmamanas.
Okay.
Malapit na magbukas. Napupuno ko. Tawag ko lang, hindi ko laman.
Malapit na pong
Magbukas.
Malapit na daw magwakas yung buhay.
magwakas.
Ay, hindi ah.
Ay! Oh, Lolo.
Huwag naman ganun.
Tagal pa.
Sa Diyos na lang tayo sa Diyos na lang tayo tulong para nga tayo buhay pa.
Oh, matagal pa, Lo.
Mahaba nga akong buhay.
Matagal pa, Lo. Matagal pa yan.
Matagal pa ba? Marang,
Maabot pa ko kayong 100 years.
hoy!
Woo!
Hindi na ako.
Kasama ko po yung kapatid ko. I-check niya po yung bahay niya, no? Ito po siya, oh.
Ito kapatid mo.
Nga po.
Salamat.
Oh, napakagwapong Kuya Lito. Ayan, si Tatay.
Maganda pong umaga po, Lolo.
Maganda mang umaga din. Ako, may karamdaman ako sa Diyos ko wala na. Wala na pag-asa. May pag-asa pa yata kung makakain pa.
Yan yung bahay nila. Kaya...
Hindi. Gusto ko lang sagutin yung sinasabi ni Lolo. Hanggat buhay po tayo, may pag-asa po.
Oh, tama, tama, tama.
Una, i-check mo kung ano yung...
Oo.
I-ano lang po ni
Oo.
Sige, sige, sige.
Kuya, no? Para makabili na po sila ng gamit.
Sige, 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 sige.
No? Thank you, Kuya Gus.
Sige.
Lo, masaya po ako na nakabalik po ako kagad.
Oo. Salamat ako.
Oo. Inaalala ko to kaTechRam.
Gagabi, ulan pa ganun. Lumulupit iti, pa ganun rin. Ikaw di bahala na eh. Di, tabing-tabingan namin dalawa, hindi ako mag-asawa.
Yeah.
Mana, hindi na kung tumindi ko natulungan. Kung ayun.
Yeah.
Wala Diyos, eh, kwento man. Ay, di ayos.
Yeah. Gusto ko na ho kayong balikan kahapon kagad. Kinabukasan kaTechRam. Kasi nga para maayos to.
Ya, ulan man hapon.
Kaya lang iniisip ko, bilhin na rin ho yung mga ibang gamit para nakaredy na rin ho yung mga gamit, Lolo. Binilan ko kayo magandang unan. Tsaka ho yung kumot.
Ay, talaga. Hindi na pala.
Oh, mamaya ho, papakita ko sa inyo yung ano. Isara niyo po yung ano niyo, baka malamigan ho kayo.
Malalit na sa Panginoon sa kabubuhay.
Ayan, mga regalo ko yan sa inyo, Lo. Oh.
Dama naman pala. Sus, sus. Ano? Ano ba yan?
<laughs> Oh.
Ano ba yan?
Ano po, table po. Lamesa.
Table.
Mm. Para pagka kumakain ho kayo, may table kayo.
Sus, sus.
Yan, unan ho yan. Tigdadalawa ho kayo ni Lola. Oh.
Sus.
Tapos binilan ko kayo mga bagong ano.
Binilan ko rin ho kayong kalan pala. Kalan.
Kalan?
Opo. Hindi po, yung ano, di gasol, para hindi ho kayo nahirapan.
Wala ba tayo ikuan? Kuryente?
Hindi po, di ano po yan, tangke.
Ay, tangke ba?
Oo, para ano, hindi ho kayo...
Lolo, salamat ako sa inyo. Mga inyong ginawa mo para akong natungtuwa. Sa Diyos tayo.
<laughs> Si Lolo. <laughs>
Salamat ako sa inyo.
Welcome, Lo.
Ganito ako.
Pagmamahal po ni God dyan sa inyo.
Sa Diyos lang tayo maghihingi tulong.
<laughs>
Para parang tayo ay buhay. Mahaba ba akong buhay?
Ang inihiling ko, Lo, isa man sa mga anak niyo, magabayan kayo, mabantayan kayo. Yun po yung hiling ko. Kasi mahirap yung may edad na kayo tapos wala akong isa man lang sa mga anak niyo. Sana man lang sa mga anak ni lolo't lola, ayan, hinihiling ko na ano, na sana makamusta niyo sila, mapuntahan ho kayo. Kasi hindi naman ano din yung pera para lang maparamdam mo yung love. Pero maganda yung nakakamusta niyo talaga siya, si papa at mama niyo, no?
Sa atin pa ito, may makita kami doon sa Bataan.
No.
Makita kami na kayo ay nagbigay biyaya sa amin, na makita. Kaya ang Diyos na lang magpapala sa akin kung anong dapat doon.
Welcome, Lo. Kumain na po kayo?
Kakain? Oo, kain na kami.
Opo, kumain na. Ano pong kinain nyo?
Ng ampalaya.
Ampalaya.
Ampalaya. Yung kinain ko kay kang gamot sa kunin ng high blood.
Ah, okay.
Ah, yung nagdala sa amin ampalaya ng apo. Apo ko yan.
Ah.
Yan.
Saan po? Nasaan yung apo? Ah, ayun pala. May apo naman pala. Opo. Pangalan po niyo, kumusta po kayo?
Leia po. Leia Opo.
Si Ate Leia. Ano ba naman? Eh,
Wait lang. Ay, na nga ako na nga eh. Malayo pa yun. Kasi Nasa Balingkupang po.
nasaan po yung bahay niyo rito? Ah.
Mister ko po. Yung...
Ay, hello po. Kumusta po kayo?
Okay lang yan.
Magandang ano po.
Uuling po at tinitingnan po namin.
Nandito po kami nung isang araw.
Bali, kabababa po namin. Doon po bahay namin sa may gilid po ng karsada. Sa Banal na Bundok.
Ala na raw po silang ano eh. Kaya ako po sabi ko, dalang ka ako natin bigas kahit konti. Tapos bumulusok na po kayo.
Ah, okay. Hindi ko kasi nalulungkot yung puso ko. Eh, silang dalawa dito. Tapos ang dami ko palang anak. 13.
Marami o kaya lang ho, wala ho dito. Nasa sa Bisaya ho yung iba, yung iba sa Bataan. Eh, siguro baka Baka medyo kapos din ho sa pamasahe.
Hindi ko naman na ano, eh, oo nga po eh, no. Hindi, inaano ko sana kinuha na lang sila dito sa bundok.
Ala po pa siguro ang pagkakataon dahil mga ano lang din po kasi, kumbaga.
Nahihirapan po talaga si Lolo.
Hindi kaya ano, baka naman, hindi kaya, hindi ko alam kung alam yung kalagayan ng mga mama at papa nila.
Eh, niano naman po namin sa kanila. Nung pong isang araw, dinalaw po siya ng isang anak niya, yung po nasa Maynila.
Tinatawagan po namin.
Kailan lang po, bali nagkasalisi lang po kayo. Dinalaw po siya ng isang anak niya.
Ha?
Pinuntahan po siya rito.
Sino?
Ayun, dinalan po rin po siya ng mga ulam, konting bigas.
Mamaya pa yun. Hayaan niyo muna nakabasa.
Pero alam yung ganito, yung pagka naulan, nababasa.
Oo. Alam po nila, nakikita po.
Huwag kayo natatakot.
May anak din po siya dyan, dito lang po sa kabila. Eh, hindi naman po siya masyadong napupuntahan.
Maya-maya.
Oo.
Ano tatay, ilan yung yero?
Hindi, concern ko kasi Kuya Lito. Kasi madaling ayusin nga to. Ang inaano ko nga, yung baka naman yung anak hindi alam yung kalagayan na ganito, baka kunin sila pagka nalaman na ganito yung kalagayan, baka masayang lang.
Ah, hindi po ba alam ng anak?
Hindi, alam na po niya kasi wala ho sila napupunta pag isa lang po ang pumunta.
Hindi po, alam po ng mga anak na ganito kalagayan, eh, ang diferensya nga po. Eh, kasi po, kung po kasi may mga interest po sila rin sa magulang, tinatawagan po namin sila eh.
Mm. Mm.
Eh, sabi po, kukunin, pupuntahan.
Kukunin eh. Alaw siguro budget.
Ah, kukunin pupuntahan.
Eh, ilang taon na pong nangyari na, ilang taon na pong ganyan, hindi
Oo.
Gaya niya, may manas si Lolo dalawang paa.
naman po nila, ano, parang baliwala lang po. Tulad po no, nung nagkapera, ayun, pinuntahan nila, nung ala na pong pera yung dalawang matanda, ito na naman po sila.
Yun nga, binalik daw sila dito.
Oo po, paano po
Yun po yung narinig ko eh.
Yun po, totoo po yun.
ang gagawin namin? Eh, kami po apo,
Kaya naawa po ako.
Mm.
andun po bahay, medyo malayo, meron po siyang isang anak. Puntahan po siya at dili.
Dili. Kaya
Eh, sino po kaya
Grabe.
nag-aalala po ako dahil mahina na po.
ang kakalinga? Eh, sabi ko, ikaw ang apo, ikaw nakakaunawa, ikaw ang mag-intindi.
Totoo po pala yung may pera sila noon, tapos nung wala na binalik sila dito.
Opo, hindi po.
Kala ko kasi sabi-sabi lang.
Totoo po yun eh.
Dati po nakakalakad-lakad po si Lolo nung medyo malayo-layo pa.
Po.
Eh, ngayon po hindi na po makapaglalakad ng malayo.
Ay, <laughs> Lolo.
Oo, hirap na siya.
Wag, Lolo.
Kayo po, kuya, sa sino po ang tatay ninyo sa mga anak niya?
Po. Ano, ako po yung apo niya na nasa Balingkupang po.
Sa, hindi po.
Ang nanay mo raw.
Ay, si nanay ko po.
Nanay niyo po yung anak niya.
Apo. Kaya apo po ako sa panganay.
Panganay po. Hindi. Ah, panganay. Buhay pa po.
Sa <clears throat> Mariveles.
Opo, sa Bataan po, Maribel. Eh, ako lang po ang maalalay sa kanila kasi bihira po sila punta ng mga kanilang anak.
Marami yata akong
Eh, akit panaog po kami, kaya dito po kami
Marami yata akong
Tapos po may isang anak po siya sa
ng anak.
Mm.
Bataan.
Eh, sabi raw po, kukunin sila, iiwanan yung batang maliit. May bata po silang maliit na kasama.
Hindi, si nanay.
Nasaan?
Wala po.
Pwede po kayong ano, pwede bang manawagan si ate na
Dalawang beses na po, pangalawang beses na kami pumunta doon. Wala kami na.
Ah, sige.
Eh, basta
sa o hindi, sabihin niyo lang po na ano, si nanay, may si lolo, may ano
Kasama po nung nanay.
ay, nakakahiya po.
na.
<laughs> Huwag naman po.
Eh, sabi raw po nung anak,
Oo.
Baka masaktan sila pagka lumabas yung video namin.
pagka kasama niyo yan, eh, mag-iisa na lang ako.
Eh, baka po, baka baka mapagalitan.
Sabi. Kaya sumama po yung magulang, sumama po yung loob.
Oo.
Dito na lang po niyo sila, ano yun, para sila na lang po.
Dapat po hindi na po nila sinasabihan ng gano'n kasi.
Masama nga po yung loob nung nanay, kasi si lola, kasi nga sabi niya, "Nakita ko yung bote nung alak. Ah, ano 'to?" Sabi ko, "Lolo, ay lola." Eh, pagka daw masama ang loob niya sa anak nainom siya.
Eh, totoo po.
Hmm.
Tagal na po kasi namin dito. Halos kinabubuhay lang din po namin pag-uuling. Talagang nakita ko pong ganyan po yung ano nila.
Mm.
Apakadalang pong puntahan ng mga anak.
Madalang po talaga.
Totoo po yan, hindi po yabang po
Hmm.
Ang hinahanap ko naman po yung isa sa mga anak po niya, yung maunaga.
yun. Kasi po, meron po siyang anak na medyo may kaya-kaya.
Mm.
Eh, kung sa akin lang po, eh, walang problema.
Hindi rin po siya masyadong napagtuunan ng pansin.
Ang aantayin ko lang po na
Wait lang po, may nagkakasabay po. Ano po yun?
May anak din po siyang may kaya-kaya sa buhay. Hindi naman din po siya napagtutuunan ng pansin.
Ah.